Ano?
Yung first nakita ko si D J is sa Showtime. Nag-guest ako with Julia. Tapos parang nag-guest din siya doon. Yun yung first ever. Pero hindi kami nag-usap noon. Tapos after nun, next na yun sa Growing Up na audition. Naging close kami nung um, taping ng Growing Up. Parang may time din na <laughs> nag-usap kami. So starting nun, medyo nawala na yung ilangan. Actually, Growing Up talaga yung nagpaano ng relationship namin. Mayabang, maya, yung parang lahat tayo, kung ano yung first impression sa kanya, mayabang na playboy, <laughs> gano'n. As a person, um, parang ano lang niya, outside lang yun ano, yung maangas, ganyan.
Ang dalawang baboy.
Pero pag nakilala mo siya, super bait, super gentleman, and pagkasama mo, siguradong-sigurado kang aalagaan ka niya. Tapos, super bait niya sa mga kapatid niya. Caring at saka trustworthy. Ewan ko kasi parang sa tao, hindi ako rin madaling magtiwala, ganyan. Pero parang kay D J, kahit ano sabihin mo, alam mo na safe yun. Na-convince naman ako <laughs> na sincere si D J. Kasi, eh, sa mga pinapakita niya naman and sa mga tao, alam din naman nila kung gaano kabait talaga si D J and gaano kaalaga siya sa akin.
Kinilig eh.
Hindi rin naman kasi tinatago ni D J yung feelings niya eh. So, malalaman mo naman talaga na pinapaalagaan ka niya and special ka para sa kanya. Para sa akin na, memorable sa akin yung G G V namin. Ewan ko kasi nagulat din ako na special guest pala siya doon, tapos yung kumanta pa siya. So, unexpected talaga eh na andun siya. So, hindi ko siya nakakalimutan. Meron siyang ginawa, ito lang, kailan lang, binigyan niya ako ng dalawang puppies. So, nakaka-flatter.
Ah, si Nacho.
Sakto lang, oo, kinikilig naman.
Dalawa?
Kahit sino namang babae, syempre. Kinikilig, siguro, pag andun na yung mga Padilla look niya na smile niya na ganyan, yung eyes na, basta may something sa kanya na wala yung ibang lalaki. Malakas yung dating niya. Hindi ko pa masasabi kasi matagal pa naman yung right age ko na yan.
Oo.
Pero siguro magkakaroon ng chance naman talaga. I like him as a friend. <laughs> Ngayon, friend muna. Siguro sa akin, special friend, D J. Hindi ko alam kung M yung title, pero special friend. Hello, D J Padilla. And first, gusto ko tayo congratulate dahil na-gold na yung album mo and of course yung sa acting career mo.
Tingin.
Sana lang, um, huwag magbabago, laging makikinig sa akin or sa mga kay Tita Carla, sa lahat. And lagi lang kami andito para sa'yo.
Hmm. Oh my gosh! Yun lang ang masasabi ko.
The hottest teen star! Welcome back to The Buzz, Daniel Padilla!
Ay, grabe.
Ay, siya.
Ayun. Hello po sa inyo, tita.
Thank you for joining us dito sa The Buzz. Alam mo, Daniel, palagi kong sinasabi, you are well on your way to becoming one of the biggest and brightest stars dito sa industriya. Pero parang pinapanood kita habang pinapanood mo si uh, Kathryn at parang kinikilig ka, ha?
Kinabahan po ako. May, oh my God.
Ah! Teka muna, bago tayo magsimula, pasalamatan mo muna si Kathryn at ang dami niyang sinabi at maya-maya, pag-uusapan din natin yan point by point. Pasalamatan mo muna si Kathryn.
Um, ah, Kat, salamat sa... Ah, oh my God. Ah, yun. Um, salamat sa mga sinabi mo sa akin at ah, sobrang nabigla ako. Eh, nabibigla ako hanggang ngayon at medyo kinakabahan na talaga ako. <laughs>
<laughs> At saka speechless ka talaga sa mga sinabi ni Kathryn.
Yeah, wow.
Pero unang-una, of course, congratulations kasi recently you also won in the Yahoo O M G Awards as the Best Male Newcomer.
Ay, oo, wala siya dun.
Yan, opo, gusto kong pasalamatan kayong lahat po dahil binoto niyo po ako. Maraming salamat. At ah, sana po tuloy-tuloy po ang suporta na bigay niyo at ah, syempre tuloy-tuloy po ang pagpapasaya na binibigay ko po sa inyo at gagaling ko, gagaling ako po po.
Alam mo, Daniel, sa palagi ko rin sinasabi that para sa akin, isa ka rin sa mga artista na talagang malakas ang dating. And as a matter of fact, tuwing nag-guest po si Daniel sa T V, nagka-trending talaga ka sa Twitter.
Ma, yung wire, ano ka ba?
Did you expect na aabot ka sa ganitong klaseng tagumpay sa inyong karera?
Um, kasi nung una po talaga, tita, wala po talaga akong balak mag-artista. Hindi ko po talaga gusto.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero nung ngayon po, habang tumatagal, talaga pong nararamdaman ko na po na parang hindi, na pag tinigil ko po to, talaga marami po akong taong, kumbaga, yes, opo.
Napapasaya.
At ah, dahil po sa inyo, kaya po ito tinutuloy. At uh, nakahanap na rin po ako ng inspirasyon para ituloy ko.
Oo, well, you made the right choice. So, ngayon, Daniel, balikan muna natin yung V T R mismo ni Kathryn. Sinabi niya, let me quote her, basta may something kay Daniel na wala sa ibang lalaki. Malakas ang dating ni Daniel. Pero ang tanong, itong kiligan at closeness na nararamdaman at nakikita ng buong Pilipinas, ito ba ay parte ng pagiging love team niyo ba? Or ito talaga yung totoong real na nangyayari off-cam? At ito galing sa puso mo?
Totoo na, real pa.
Um, tita, ah, kasi sa akin ayoko po na Tungkol sa parang kumbaga makapag-promo lang po ako, ayoko po ng ganyan eh. Talagang si Kathryn po yung gusto ko po talaga.
Bilis na, punta H D.
So galing sa puso mo talaga.
Yes po, lahat po talagang, kumbaga kung tratuhin ko po si Kathryn para sa akin talagang isang prinsesa po talaga.
Uy, pero alam mo, yun ang gusto ko talaga kay Daniel kasi very honest and vocal siya with what he he feels. At maganda yan, magandang trait yan. At then, yung sinabi rin ni Kathryn na very special ka din sa buhay niya. You're a very special friend. At kung, if we read between the lines at yung mga statements niyo, parang may laman eh.
Huwag kang magulo.
Parang may ibig sabihin doon.
Tapos na ako ah.
Kaya ang tanong, Daniel, sa pananaw mo, masasabi mo ba na kayo ni Kat ay more than friends?
Daniel.
Less than lovers? Or lovers na?
Lovers.
Hindi pa naman po, tita. Wala pa talaga.
Hindi pa naman.
Siguro,
Hindi pa kayo lovers, syempre. Masyado pa kayong bata.
wala pa, hindi pa. Yes, opo. Ah, siguro ngayon, tita, parang, siguro, yun nga, special friends lang po kami talagang, kumbaga nagkakaintindihan lang po kami sa mga bagay, ganyan.
M U nga, mutual understanding.
Nagkakaintindihan. Teka muna.
Yeah.
Uh, let's expound further, okay? Sinabi rin ni Kat kanina, sa akin, special friend si D J at hindi ko alam kung M U ang tawag doon, pero special friend. Para lang magkaroon ng konting clarif- clarification, kasi mas maganda naman, syempre, kung manggaling sa'yo, ikaw ang lalaki, tsaka mahirap naman, di maganda kung manggaling sa babae yon, kaya tatanungin kita diretsahan. M U na ba kayo ni Kathryn?
Ay, ang hassle dito, no? Oo. Um,
Oo o hindi?
Ma, yung wire!
hindi ko po alam, tita. Ayoko po sumagot eh. Kasi,
Ano ka ba?
Bakit? Bakit ayaw mo sumagot?
hindi ko po kasi alam, baka sabihin, pag sinabi ko, oo, assuming naman, na kumbaga, pero pag hindi, siguro, siguro, oo na lang, tita.
Oh.
Kasi ayoko po maging assuming po talaga.
O ganito na lang, papunta na ba kayo sa M U?
Sana.